Mga kasinso, kumusta mong tanan? Akong panihinauton nga naa mo sa mayong lawas kaninyo.
Panghinauton.
Kani siya nag one fifty days, no?
fifty, fifty-three naman siguro ni.
fifty-three.
Ay, dili ay.
Ha?
twenty-five plus. Basta ma- mga fifties na ni. fifty-two siguro.
O mga fifty, oh, fifty. Karon ako na ni siyang gipurga og Dectomax, no?
Asa na akong sa Dectomax pa?
Kini mo yung Dectomax, no? Dectomax.
This is Dectomax.
Hmm, Dectomax, gwapo man gud, oh, Pfizer.
Pfizer.
Gwapo man gud siyang Dectomax. Dili ni pareha tong Pfizer nga vaccine. Gwapo ning Dectomax man gud kay bisig ma-over nimo siya, dili walay walay reaction ba.
Dili siya ma-overdose siya pero dili magluya.
Hmm, dili siya magluya, dili pareha tong mga ivermectin.
Duram
Ivermectin, di ivermectin katong ivermectin nga walay generic ang nakabutang nandito siya ang komposisyon ivermectin. Mutoy maka magsuka siya kung makuan, maluya siya.
magsuka siya pa.
Ay makuan.
Ang dosage
Ang dosage sa ni one milliliter per thirty-three kilos. So karon gipurga naman nato na siya fifty days. So magpurga gyud tag baboy forty-five to fifty days gyud kay ang baboy man gud ngano mo purga. Ang baboy man gud one week, uh, one hundred ang biga sa buntis pa lang one hundred fourteen man sa mga anak, so one hundred five one week magpurga tas inhan.
dapat mag
One week o two weeks before siya manganak, one week, two weeks before farrowing, kinahanglan magpurga ta.
para ma-clean.
Mo clean siya. Ngano man, kung dili man gud nato sa purgahon during on that time, ang ang pusod sa baktin itlogan na siya.
Ah.
Hmm. Itlogan na siya
Ay, bali ang katong mga worms mag-itlog sa pusod sa mga baktin.
sa pusod sa mga baktin. Dayon, og dili na to siya mapurga, pag abot og fifteen days, mupusa na to siya sa sulod. Okay, ang bitok man gud, example ingani ang iyang kuan. Itlogan na dire, pag makakita na makakuan medyo init, bugnaw sa ang klima, malahi man klima sa sulod sa kuan, pag mo na mudagan na sulod sa sulod ang bitok.
Ah.
So mo nang pag-abot sa fifteen days, kung dili na to mapurga during naa pa sa sulod sa tiyan, mupusa na siya pag abot fifteen days, mupusa na na siya bitok, muhats na, og sa in English pa muhats na siya.
Mo-hatch na siya.
Pag hats ana, bitok ko na siya. So makita na to ako, makita na to siya, healthy siya kayo.
Healthy kayo ang baboy.
Healthy kayo ni siya. Pwede na malitson na to kung maglitson ta. So lalayo pa magbelting adren, kung daduldo po ta, pwede na.
Pero murag ma maluoy man ta.
Ayaw kaluoy, no, sa mga maluoy man ka. So karon ako na siya gipurga, so naa na is mga hapit twenty, twenty kilos.
Murag naingon ako sa akong sarili nga
Una ko kay close up. Oh, twenty kilos.
close up. Say hello, close up. Unsa man nimo now?
twenty kilos na siya. So karon ako ning ipurga, ang atong interval sa purga ani every change tag feeding. Pero karon kay duldo naman mag-change feeding ta sunod fifty, mag sixty days mag-change feeding ta starter, full mixing.
So dili pa na.
O di na to sa grower na ta.
Sa grower na. Pero sa grower, pwede na ta mag-powder na lang, no?
Sa grower ta kay pwede injection kay mas lami gihapon.
Okay, kabalo ta sa exact dosage.
Hmm, kay kung i-powder man ko nato, daghan sila atong isagol sa pagkaon. Nay uban na masubra kaon, nay uban kulang. So oh, muda silang kaon.
Katong mga dalo, modaghan ilang kaon.
So mga dalo, pareho mga
Unsay unsay ano pa, unsa ang timailhan nga naay naay worms, naay bitok?
maila na to nga naiwam siya, dako siya tiyan. Eh, ang balahibo niya balingkagas.
Big ang tiyan. Ah, dili dili siya ano, dili fine.
Dili pareha ani gwapo ba fine. So expected na gyud ang baboy pag once isa ka bulan dili na napupurga, di na gyud kami ingon nga way bitok na naa na siya bitok ngano man. Ground gud sila ilang gilakwan.
Ah, dirty.
Dali siya mo oh, dirty, dirty kitchen gud. Dali siya. So klaro gyud di man ka kaning baboya wala na to, wala ko purga kay way bitok. Na gini bitok kay sa ground man ni siya. So ang dapat ganing interval ni every once a month kani tama. Once a month. Okay, karon kani mixing na nako ni. So daghang nangutana unsa nga mixing nako unya ra kay hmm.
Cute kaayo oh.
Mixing na ni is pre-starter. So ang atong mixing ni o mixing na tong pre-starter ani one hundred kilos manggod, no? So one hundred kilos ang mais nato fifty. Hammered corn nga fine, fine jud kay fine jud kaayo nga pagkapuan ba. Kinato di magay pero fine jud nga mais fifty kilos. Kaya ang ato ang suya ani forty, ipapil po siya fine. Ipa kay medyo dagko man ang suya. Ipapil siya og fine. Fine jud siya maayo. Kay mo gamit na tag tiki-tiki ani nga
Pre-starter na.
oh, sa pre-starter ten kilos. So in case nga imong sagulan og kuan, sagulan nimo siya og kining skim milk, di pwede na magdili nimo sagulan, di man kaso na. Basta mo kaon lang. Kanina primero imo na lang siyang i-gradual sa pre-starter.
Sagol ka og katong pre-starter sa commercial, then mix nimo.
Mm.
Pero ginagmay lang dapat pa di magtae-tae.
Mix nimo. Mm, gamay-gamay. Ang ipakaon na to, four king ani, four grams lang ni per day.
four hundred grams.
four hundred grams. Hanto ta mo abot sa kuan, hanto ta mo abot sa starter mga, mga eight na.
Six.
Pwede man ta mohatag og gagmay ganang gagmay gagmay lang. Kana igo lang lang mahurot. Di gyud nato bu- ibutangan gyud kay pagbutangan nimo magtaytay gyud na.
So pila imong gipurga ni pa?
Ang ipurga no kay mga twenty na eh, point, point seventy-five milliliters.
Point M L.
Point seventy-five kay twenty kilos naman eh. So, hmm? twenty kilos. Og dili kabot gamay kulang pero kaning uban ani abot kay twenty kilos.
So pwede sa nato ibaligya diya tag three eight ang twenty kilos moabot sa palengke sa bagsakan nga moabot diya ang twenty kilos four thousand. So mas maayo na lang kung kuan kini sa ipatining mo man ni ipatining man ni. Katong dito kay putay butanganan. Moabot og sixty days, abot na nagkuan twenty. Hmm. Tanawa ko man baboy oh. Dali naman maanad oh. Katong nagbutang ning Adrian diya, di pa kay kaabot yan oh. <laughs> Karon oh. Pagkadali ara. Mga bara bright kining baboy, wala may gyapon na bigalon oh. Hmm.
Gwapo siya bigalon no kay taas kay lawas.
Taas og lawas, gwapo. Dalan god, large white.
Dalan, gihigot sa dalan.
Na Yorkshire, Yorkshire ang amahan.
Yorkshire.
Hmm. So nga nilang, management ay kulang oh. Limpyo kayo. Management lang. Kumat sila kaon, higda sila, meaning satisfy sila sa vitamins. At saka, maila na to ang baboy nga insakto og vitamins kano man sino ang balibo. Hmm. Ug dili pa insakto og vitamins ako, di pa insakto og C P ang kong pre-starter nga gihatag, dili nga ni siya. So makita na to. Muna giingon og sa in English pa, to see is to believe. Hmm, to see is to believe nga. May man. So, ang pre-starter nangutana man to kasi itong ngutana si kuan sino.
Daghan sila.
Hmm, sa tanang nangutana sa kuha si katong taga dito kay katong si Coco asa oil so
Oo.
katong sa katong nagkuan isa nagsulti. Oh. Daghan naghangyo sa ko sa nag-subscribe sa kuha. Usmo na ko ha, ang atong mais pino kayo nga hammered. Hmm. Pero wala mo'y mais nga makita, oil. Kanang vegetable oil ihatag nimo o fine nimo, pero ipakuan nimo. O vegetable oil pwede gyapon. Pero kung naa gyud mais kanang pino kayo ug wala na tik-tik og forty kilos nga kuan nga soya, ten kilos nga kuan. Pwede gyapon mag-add tag kining vegetable oil. Hatag na to. So sa one hundred kilos pwede ta maghatag og og mga three kilos. Dito na to bawasan ang mais. Kung corn bran lang pwede gyapon siya pero magsagol siya og coco, uh, vegetable oil. Kay kani nakinahanglan kang oil, energy mo gud ang oil. Mao ra na siya makinahanglan. Okay? Kana lang sa tanang nangutana kung sa akong pre-starter, hammer nako. Fine kay nga hammer, fifty, forty ang soya, tiki-tiki, ten kilos. Wa mo tiki-tiki, pwede ra hammer to nang sagulan yung oil. Sa one hundred kilos, pwede mo sagulan three kilos. four to three kilos. Bawasan lang nimo ang mais. Okay? Kana lang, daghang salamat. Amping kanunay. Okay? Thank you.